Birthday.
Bawal ka bumitaw, bawal ka bumitaw, malaki doon.
Yan mga kaisan na ba't para ako mapapanot?
Malaki dyan, bawal ka bumitaw.
Yan mga kaisan, birthday po ni Mrs. Nay, happy birthday.
Hello po.
Yan, birthday po ni Mrs. Ay kakain po muna. At hindi pa po kami nakakapunta sa... Tayo pala nakapunta na.
Si nanay at si tatay, first time nila makapunta dito.
Si nanay at tatay po hindi pa nakakapunta ng S&R. Kayo ba hindi nakapunta na? Ayan, first time po pala lahat. Kami lang po palang dumaan tayo dito nung minsan ano.
Ah, tayo mag-anak na lang nakakapunta.
Kami pong mag-anak dumaan dito nung minsan. Ay di, dito po kami kakain. Sinda Ate Hani po, nasa ano na? Nasa si Kaparnbin, nasa Atimonan, Quezon. Si Nini naman po ay kaaalis lang galing Cavite. Mamaya pa ang dating alas 12. Yan, S&R po. Kakain daw po ng pizza din ng malalaki ang tipak. Ayan. <laughs> Si tatay po ay ano? Si tatay po ay hindi po nagsapatos at sumasakit ang paa. Nadali po ata ng suyod. Nadali ba tatay?
Bato.
Nadali po ng bato na atisod.
Bato.
Tara utoy kayo.
Ah, tuklapang kuko.
Utoy. Yan si Nanini. Otoy, Jirans! Si tatay ay medyo hingkod nga. Nadali ba tatay ng bato?
Tuklap, ah, tuklap oh.
Ah, ay siya nga ano. Ay, hayaan mo na. Hoy, ano sabi? Wow, ano sabi natin kanina? Wow. Opa, gusto mo ganyan.
Pinto, ano sabi mo?
Otoy, ano ba daw sabi daw kanina?
Pagkapasok ng pinto, ano sabi mo?
Wow.
Ano sabi mo nga? Ulitin mo. Sabi mo ay, ano nga?
Otoy, turo, turo. Anong gusto mo, Otoy? Dali. Otoy, baka makabasag ka ha. Ay, sinasabi ko na. Ay, hala kayo.
Patay tayo dyan.
Saan ang car? Ay, saan ang car? Dali. Oo, saan nga? Saan yun? Hana, ikot.
Bawal daw yun.
Ikot, ikot. Nagkakamot ng kuyukot. Na-order na po si nanay at saka si Mrs. po. Iikot po muna namin si tatay. Yan, tatay, unan. Sabi ni tatay, kailangan daw kabang kwarta.
Oo.
Huh. Yan, tatay, sabon. Ah, ah.
Ah, ah. Ay, kainaman na.
Malaki.
Ah, ah. Ah, lalo ito ng lalaki na ay.
<laughs>
<laughs> Oh.
Yan, tatay, ito.
Pang kunay.
Matibay ito.
Ah, matibay yan. Ito matibay. Kaya lang ay kaya bagong maubos naman isang gana rin laman ah.
Buwan.
Ayun ko, oh, nasa ko na pa rin naman.
Yan, tatay, chocolate. Gusto mo ba na rin?
Ah. Nako.
Was real.
Ah.
Tatay, gusto mo na rin?
Aba.
Yan. Dala at ating... Are, oh. Ah, ito pala yung binili ng mama mo. No added sugar.
Sarap yan.
May napili kayo.
Oh, si Utoy ari daw.
Aba, utoy, paka tutunsuling ka na yan, utoy.
Arang sa natin.
Gusto mo ba, are?
Oo. Lagi bottle silin.
Pagka, lulipap na ba talaga ito?
Oo.
Pagkalaki naman.
Ayan ang gusto mo.
Ayaw niya. Tutong silin.
Ay, ari pala utoy, ari, ari, ari.
Oh, are ang iyo, oh. Are, oh.
Utoy, ari.
Oh, ayan, oh.
Utoy, ay bali, bakli naman.
Jirans, oh. Tama lang. Jirans, oh. Iyo.
Bakli utoy, wala bang kasamahan?
Yeah. <laughs> At tinanggap, ah, oh, libre. Oh, wala na.
Wala naman utoy kasamahan. Ano ba utoy gusto mo malaki? Antibiotic ang kailangan mo na rin pagkalaki. Utoy, gusto mo ba?
Ay, hindi naman kindi ay.
Bunso. Utoy. Ah, laruan utoy.
Laruan lang.
Gusto mo ba ari? Ah, ayaw. Ay, aba, nandito na pala si Buninay.
Ay, ayos tatay, nahabol sa ako.
Nini, anak ni Ace. Na si Nini, yung asawa mo?
Hindi ka register?
Ha?
Hindi ka register.
Ah.
Ah, kaya sa
Oy, Bunsoy. Oh, nakatingin kay Lolo, nakatingin kay Lolo.
ito lang kayo mga tay. Ito lang kayo mga.
Oy, Bunsoy.
Yan. Ay, anong likot ko sa nasuot.
Oh, yung cute ng dilaw na yan.
Yun! Uy!
Ay, ito nak, oli ka.
Ah.
Nahan ang mama na yan. Ay, nagpa-register.
Antok ikaw. Antok na.
Wala pa si datihan eh. Ko Alvin.
Sa tali bang?
Paparito. Nasa ate muna na kanina.
Andrea ko, maganda ko.
Hello!
Oh, hello.
Aba, may taling. Oh, taling ba yan?
Ngiti sa camera.
Magaling sa camera, magaling sa camera yan. Ito magaling.
Smile, smile.
Oh, smile.
Say smile.
Oh, sige, smile. Andrea, ang cute-cute naman naman.
Hindi. Ito'y prutas ata.
Kiss, kiss, sino?
Ah.
Cheese yan?
Ay, cheese ano.
Parang kandila ang nakabalot.
Parang hindi pa tayo nakakatikim nito. Pwede ito tayo magsa Pasko.
Oo.
Ito ba hindi masarap? May kandila ang loob.
Yung parang po ba kandila yung nakabalot sa kanya?
Ay, may wax. Parang wax ano. Pwede pala. Titikman natin sa Pasko ano.
Oo.
Hindi pa po namin natitikman ito. Ano ba? Marca Piña. Bawalan dyo ang presyo.
Kuya Jairan.
1-2.
Ay, kuya ito. 7:30.
Sabay bitaw. <laughs> Sabay bitaw. Ay, akala ko yung mga ano lang ay sandaan. Sa Pasko utoy, pwede tayong kumain ito. Mga kaisan, magandang umaga po. Inagapon na po natin po ang saka at gawa ng tayo po muna ipailay ah. Ay mabibitin po sa oras ay. Kahapon ay hindi na po tayo nakapagbisita. Yeah, mga kaisan, ay ano, magandang umaga. Ay naipasyal na po namin si nanay at tatay. Ay bawal pala mag-video doon sa loob. Ay kumuha lang ako ng shot ng kaunti doon sa mall. Bawal. Ah. Gawa ng kailangan ay nakatutok lang po sa ano, sa mga items. Kaunti lang ang shot. Ah, mga kaisan, <coughs> tayo po ay mag-aano naman, aatag maya-maya po. Dini, mga kaisan. Pero magbibisita muna ako doon sa Ilaya. At I-update ko po kayo. Naay po. Oh. Yan, tiyan mo. Ngayon ang atag. Oh. Yan. November 30, 2024. Oh. Ako'y alas 4 lumusad. Ay mas maaga pang itay. Yung po si tatay, oh. Pagkaag nag-ano ng kalabaw. Kagre! Woo! Linis na pala rin ah. Sinong dumali? Ah? Sila ba? Aba? Yari na pala no. Ah, babalikan pa. Ah, isa nga. Oo. Yung agap ni tatay oh. Yung agap ng itay. Brownie. Yan mga kaisan, ito po ay, di ba't yung ang nanay po nito ay namatay? Ah, yung nanay po nito mga kainsan, update ko lang, ay nanganak. Tapos, ito po dati, di, yung nanay nito ay nanganak po. Iniwan din po ito nung kanyang nanay, inilagaan namin. In-incubator, yung bang nilagyan po namin ng parang sa manok, ilaw, nabuhay po ito, ito yun. Tapos, ang nanay naman nito, nanganak na naman. Ngayon, hindi na dumating po, lumayas pagkaanak. Nagkasakit nga po, nawala, hindi na namin makita. Tapos, yung tatlong anak po niya, in-incubator na namin, ginatas, namatay po. Kaya ito po, kahit saan po ako pumunta, hindi na po ito nahiwalay sa akin. Ito, gawa ng kami na po ang nagpalaki nito ay, kumbaga simula baby po. Yan. O, dali Brownie. Tawag ka nila. Ito yung mabait po ito. Ito po yung kahit saan ako pupunta, kasama-sama po ito. Yan, oh, parang baby na rin <laughs> naman po ito. Tama po. Yan, susunod na yan. <laughs> Yan po kahit saan tayo pumunta. Ayun, oh. Laging kasunod. Yan po ang bunso namin kung tawagin. Yan, oh. Malungkot ka ba? Ha? Malungkot ka? Ha? Malungkot? Malungkot ka, bunso? Hmm. Parang malungkot ka. Nahanap mo yung nanay mo? Hmm. Nahanap mo? Wala ano. Update mga kainsan. Yan, dito na po tayo. Ito, ikalwahan na po ito. Ah, mga kaisan, no. Linis na po. Yan.
Tayo po'y ano, maya-maya mga kaisan, magtatanim po tayo ng kamote. Dumaan lang ako dito. Yan. Ang nag-uobra po dito, kapatid ni Dasil. At saka si Elmer. Si Utoy. Yan. Mga kaisan, no. Yari na po itong kalawakan. Pati at yung labak. Nag-focus po kami dito nung minsan ay. Ayos na po. Ah, mga kaisan, tatanim po kami ng kamote uli. Pagpapalawak po. Ah, sina Utoy po. Sina Aaron.
Di ba kuya yan? Tapat-tapat.
Kahit hindi Utoy.
Hindi, dyan ang ano. Ilalagay.
Pag medyo mahaba Utoy, anuhin natin. Kahit doble. No? Kahit di tapat-tapat Utoy.
Oh. May bago. Oo. Ano sa isa? Hindi ko nga alam.
Nakapatong kami dyan sa ano, kaldero. Hindi baga. Kasi lang hinawan mo din.
Kamote! Taas ng irasan. Hindi po basta-basta mabubulok. Hindi maawat. Bigyan kami tigisang itak. Uwi kami. <laughs> Parang luto na yung ating pasit kanton ito eh.
Yan nga yan kuya.
Ha?
Dito na.
Pwede na no? Pansit kanton mga kaisan. Ano ito eh, kamuti ito eh. Ha, mga kaisan, lulutuin po ni Kuya Miko aring kabila. Kamuti po, merienda po namin. Aahunin ko lang po yun. Pati ko na ito.
Kawayan ano.
Ano ito?
Kawayan yun ano kuya.
Oo, oh, napatok. Sarap mga kaisan. Kamuti po ang aming merienda.
Kamote! Dayo nga ano.
Dayo nga.
Wala tayong baso. Sulyaw na lang ano to eh.
Yan po, may baso po kami dyan ah.
Meron ba?
Diyan, ang tawag dun, yung kawayan.
Kawayan.
Ay, nasa sahig.
Ay, nalaglag po ba?
Ano ito eh? Wala ko ari.
Yan.
Yan na nga.
Otoy.
Yan nga yata yun. Ay, hindi
Hindi yan.
Yung ano sa pa eh.
ho yan.
Hindi ba ito?
Ay, may isa pa dyan.
Hindi yan. Yan ay basag.
Oo. Lalagyan natin si Charon. Ha? Pag hindi pa naman nakakain si...
Hindi.
Ano kaya Otoy, wala kang balat sa puwit.
Buldaw!
Tayo tatanim ng kamote, baka mamaya walang laman. Ano Otoy? Ako una daw itatanim itong po ah. Pwede kaya yun?
Ganun ba yun? Pag ano, pag may bad sa point, di.
Oo.
<laughs> Ay. Huwag mo nang pahawakin. Mag-iras ka muna, Paul. <laughs>
Hindi nga daw balat ay.
Ah.
Para daw bilog.
Ay, buni. <laughs>
Otoy, ay may merienda muna Otoy.
Yeah.
Abot na are. Oh. Pansit canton.
Prito pa si
Pero may
Little Miko.
Dali Otoy, lalamig.
Wala.
Kuya Miko, pangos na, abot na yun.
Hinahapit.
Habang tinapangos ay Otoy. Otoy, soft drinks, oo.
Diyan pa yung kamuting gaya, ano?
Ha?
Ang dami.
Ang dami.
Kaya awas.
Ay. Wala tayong yelo ay.
2 kilo.
Yaman na Otoy. Nano ito yung baso mo sabi mo Otoy.
Wala ho, kayo.
Nari.
Ay, yan pala. Dali Otoy, kain na oh.
Nari.
Oh. Nay, nagpiprito pang kamote.
Yabay sinilas.
Oh, Toy.
Ako ulit.
Ari po binata pa si ano.
Si Paul.
<laughs> Si Pulpo.
Paul Lorenzo.
Yeah. Yeah.
Binata. Hindi, dito lang.
Ah, di na pala.
Yan ya. Ay, pinabilaan ni Aaron.
Mga kaisa, kakain po. Toy.
Bisa.
Kakain po.
Kasi tubig nilagay po sa kutsara.
Ito rapat ah. Hindi mo kami. <laughs>
Buti kayo, naka-gloves.
Ay, kaya pala ayaw mo pala.
Oo nga.
Wala ba yung gloves?
Kung kagamit ko ah.
Nalugan ko nga. Hindi gagawa ng hindi.
May pasyal mo pala yun mamaya, ano?
Hmm?
May pasyal mamaya.
Ano?
Ano?
May ipasyal.
Oh.
Okay.
Papasyal.
May pailaw na nga ba sa Lucena?
Meron.
Ay, tagal na ah.
Tagal na.
Kuya din.
Hindi kuya oh.
Na minsan wala nung ano, nag-burn out.
Diyan.
<laughs> Hindi na gets yan, ano. Na minsan walang ilaw, nag-burn out tayo.
Hmm.
Lalo nakakauhaw.
Yung maganda sa Lucena eh.
Meron ng pailaw doon ngayon sa Lucena. Hindi pa nakakapasyal.
Pumunta nga kami doon ng dami ko pagka isang araw.
Kailan?
Nanay kahapon.
Open, kanin bang open nun?
Wala open yun ah.
Hindi naman yun ano ay.
Lucena.
Gabi
Tayabas ay open, kailan bang open yung Tayabas? Maganda rin niya.
Wala pa.
gabi-gabi kung sino.
Wala pa, oh. Utoy sili. Meron din yan, utoy. Hinahanap natin sili.
Gabi-gabi kung sinong gustong pumunta.
Utoy, oh.
Sa
Ngayon bang
Pampainit.
parke naman yun eh.
nga, kumbaga, kung may paputok.
Kailan nag-umpisa?
Hmm.
Paputok bang? Bagong taon.
Bago yung pabubuksan ng ilaw.
Ah, anong oras? Yung gawin matic niya?
Ang alin?
Solar.
<laughs> Nabawi ka ngayon. Mamaya ka.
Kaya dumilim ay ilaw na daw yun.
Utoy, kain mo na, oh. Mamaya na, utoy. Baka dami kamote, utoy.
Dami nga ho. Ah.
Wala kahit hanggang hapunan, ay. Ano, utoy?
Meron dyan.
Mamaya.
Mamaya hapon. Man.
Mamaya na po kami upo, mga kaisan. Pagka merienda po natin po, basa ay. Kami po pagkalakas po ng ulan kanina.
Meron oh. Dali pa.
<laughs>
Ang tawan-tawa. Si Pugi ni kamag-anak. Ah, ayan pa naman.
Ito natanggal niyo utoy, yari ka.
Hindi naman.
Hindi naman ano, utoy.
Unti lang.
Bo. Hindi tatanggi si Paul.
Hindi ka pupugi kung ako'y wala. Kung ako'y wala yun.
Yun.
Ay, pasalamat kaya tayo nandun, kaya kay pumugi.
Eh, yun naman ang masama. Huwag kang aamin, Paul.
Kaya nga, ganda-ganda na lang ako eh, yan ang biro are. Ano, utoy?
Aamin agad ay.
Magagalit sa'yo si Lolo Pugi. Kulang. Ah, may kulang sa kamote.
Alin?
Asin? Meron, utoy, may asin ako dun.
Dami ng asin dyan na. Natutunaw pala.
Kasunod.
Wala mo? Wala ko isang kamote sa kaso niyo, yung malaki yun.
Ang dami.
May ulit, pag talaga. Pag sisipagi mag.
Ate, nataga ko ba naman? Butit hindi ko tinuod yung tampas.
Pare. Pinapamana ko ni Mangkok. Sa dito rin. Sarap yun eh.
May tanim na po ito. Itong kamotehan pong ito, mga kainsan. Lipat po kami sa ibaba. Narutor na po natin itong kabila. Yan. Ngayon po, hinuhukay namin po ang panabi. Yan. May tanim na po lahat. Dito naman po kami sa kabila. Yan. Are, may tanim na rin po. Yan, nirotor po natin ng minsan. Yan. Are. Dito na po kami, mga kainsan. Yari na. Aray. Ano tinanap mo? Ay, awang ko lang utoy. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Dito na po kami sa kabila.